Ayan mga kajuit, welcome na naman sa TagpiSerye Episode twenty-six. So, ito mga kajuit, kagagaling ko lang dito sa isang store para bumili ng uh, walis at uh, dustpan pati tubig para malinisan ko yung kulungan nila Tagpi dahil uh, marami ng dumi ng mga papis doon sa loob. So, tara na mga kajuit at ating puntahan ang bahay nila Tagpi. Ayun na si Tagpi mga kajuit, sumalubong na. Naramdaman niya kasi yung ano, paglusot ko nung tubig at pagkain doon sa butas. Hello Tagpi! <laughs> Kumusta? Ha? So ayan mga kajuit, si Tagpi. Dito pa lang kami sa ano, <laughs> ano? Ha? Sa daan. Tara na doon sa loob. At uh, mainit dito. Sige na, pasok na doon sa loob. Punta na kami sa loob mga kajuit. Ayan. Nasa kalsada pa lang kami ni Tagpi. Ayan, kumakain siya nung damong paragis. Kung may nararamdaman si Tagpi ah. Ah, Tagpi, yan ang uh, gamot kasi ng mga aso eh. At saka pusa. Tara na doon Tagpi. Ayun, sumalubong ulit sa akin dito sa kabilang butas. Sige na, pasok na doon sa loob. Tagpi, dito, dito. Uy, halika na, halika na. Sige na, mauna ka na. Sige na. Uy. <laughs> Dito siya sumalubong sa akin mga kajuit. Yung mga papis, maiingay sila. Sige na, sige na. Ay, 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 ay. Sige na, at uh, tingnan natin yung mga papis mo. Nagugutom yung mga yan, maingay sila eh. Ay, nakatanaw doon oh. Behave lang, behave. Dumi na naman ang kotse nyo. Ah, binaligtad ko yan kahapon. Ayan. Saglit lang, prepare natin yung kanyang uh, mga foods. Kunin ko lang mga kajuit yung ano, kanilang pagkain at tubig.
Ito mga kajuit, bumili na lang din ako ng ano, ah, maraming tubig. Tapos may walis akong dala-dala. At saka ito yung kanilang pagkain. Wait lang Tagpi ah. Prepare natin yung pagkain nyo. Ito mga kajuit, prepare ko na yung kanilang ah, pagkain. Behave, behave, behave lang muna ah. Para hindi naririnig sa labas. Antayin nyo, ha? So unahin ko na muna si Tagpi. Inubos ni Tagpi mga kajuit yung uh, iniwan kong pagkain kahapon. Ah. Ah. <laughs> Tinanggal ko yung aking uh, balanggot mga kajuit at ano, mainit. Umpisa na ng summer din dito sa Saudi. Ba, ayaw kumain ni Tagpi ah. Ha? Ayaw mo ng ulam? Di pa tayo nakapagluto ng ano eh. Favorite mo eh. Ah. Ayan. Yung iba dito. Ah. Yung iba doon. Sige na. Lipat yung iba oh. Marami yan. Ikaw naman Tagpi oh. Kain ka na. Unahan ka na naman ng mga anak mo dyan. Kahiga na naman kumain si Tagpi.
Ayun siya mga kajuit. Tinamad na namang tumayo. Itong mga puppies naman ano, ayan, salo-salo na naman sila. So nakakatuwa lang dahil sabi ko nung piniprepare ko yung kanilang pagkain, behave lang sila. Eh nanahimik naman. Oo, wala nang ano, kasasabing mag ano, wag mag-away. So lilinisan ko lang din tong mga pupo nila dito mga kajuit, palalabasin ko sila mamaya. Ito mga kajuit. <laughs> Tabi muna kami ni Tagpi. Sige na, kumain ka na dyan. Nauhaw ako. Bakit ang tamad mo na naman bumangon? Ha? Tagpi. Kuma, nakatayo dapat kumain. Ha? Oh, sige na. Pag naubos ng mga papis mo yung ano, ano nila yan, pagkain mo. Sige na, kumain ka na. Kapagod din talaga mga kajuit, ano? Mula kahapon, ano, sobrang ramdam ko yung pagod. Kasi mainit na rin yung panahon ngayon dito sa Saudi. Tapos yung ano nga, yung paglakad-lakad papunta dito. <laughs> Isa pa nakakapagod din talaga mga kajuit yung ano, akyat panaog doon sa hagdan doon sa aming accommodation. Dahil nasa fourth floor nga kami. Ayun na si Tagpi. Itong tira niya mga kajuit, ilalagay ko na naman doon sa cabinet para hindi naiinitan. Tagpi, ayaw mo na? Ha? Halika na dito. Mayroon din palang nagsabi sa akin na yung uh, asukal daw ihalo sa tubig para pampatibay ng ano nila, immune system. Kaya lang nakalimutan ko na naman kaninang gawin. So bukas ganun po yung aking gagawin. Dahil uh, base doon po sa kanyang karanasan is uh, effective naman daw. At uh, thank you po sa concern sa aking mga alaga dahil uh, sa ngayon hindi pa naman po talaga ako no, expert kung ano yung mga dapat gawin kapag uh, matamlay or nagkakasakit yung mga aso. Halika na dito, Tagpi. Ah.
Ano, check natin yung galagid. Ah, pink naman, so walang sakit. Ano? Diyan daw makikita yung ano kapag namumutla. Ito yung pagkain mo. Hmm. Bakit? Busog ka? Anong kinain mo? Ha? Eh, palalabasin ko yung mga papis mo at lilinisan ko yung loob. Kainin mo yan. Ito, mga kajuit, palalabasin ko na sila. Ayan. <laughs> Si Husky talaga nagpapahuli eh. Sige na, labas na Husky. Ay, ito. Gusto na makipaglaro. Gusto na makipaglaro agad. So, sa mga nagko-comment na ano, may favoritism po ako. Wala po. Siyempre kung sino yung lalapit sa akin, ha, plasin ko. Kagaya nito si Bunso, oh. Nakikipagkasatan na. <laughs> Nakikipagkasatan na si Bunso, oh. Gusto niya makipaglaro. Punta ka na doon, punta ka na doon. Yeah, takbo! Bilis! At uh, lilinisan ko lang yung kanilang kulungan mga kajuit habang uh, nandyan sila sa labas. Ayan, ayaw ko na din sana silang padidihin eh. Kaya lang kailangan palabasin at uh, malinisan yung kanilang kulungan. Eto, marami na rin kasing ano, mga pupo nila dito. Kaya ta, linisan ko na lang mga kajuit. Ito mga kajuit, bumili ako ng ano, cleaning materials. I-list na lang natin doon sa ano nila, sa pan. Ilahin muna natin tong ano nila, foam.
Ayan, para malinis at uh, hindi maamoy yung kulungan nila mga kajuit. Ayan mga kajuit. <laughs> Malinis na yung kanilang uh, kulungan. Ayan. Tapos nakakasampa naman na sila dyan. So ganyan na lang yung foam. Papalitan ko lang yung kanilang uh, inumin mga kajuit. Ayan, malinis na yung ano nyo ha. Oh, pag uh, dudumi sa isang ano lang, sa isang sulok lang. Ayun mga kajuit, pinalitan ko rin yung ano, yung pabigat. Ay, oy, wala na lalabas ha. Andito na yung tatlo. Si Bunso, si Husky at sino ba yun nandun? Ah, si Sheba. Oh, malinis na yung kulungan nyo. Wala nang uh, ano dyan, magdumi-dumi ha. Iniwan ko na lang din yung tubig doon mga kajuit. Ay, doon na kayo uminom sa loob. Ay, ay, tatakbuhan pa ako. Tatakbuhan pa ako. Oh, diyan na kayo sa loob, malinis na yung ano nyo, kulungan nyo. Diyan na lang kayo sa loob. Ano panda, gusto mo na pumasok dito, dito. Si anong nahuli ngayon mga kajuit? Si Laika. Laika! Hello, Tagpi! <laughs> Laika! Pasok na. Kumpleto na sila dun sa loob. Ayan. Ah, di ba? Tapos, ah, uh, ito pala yung pagkain ni Tagpi. Lagay ko na lang ditong ibang natira na ano, pagkain nila. Hindi ninubos sa mga tuta. Ang dami kasi ng pagkain mga kajuit. Tapos yung natira, ilalagay ko na lang din dyan sa loob. <laughs> Binigay ko ulit yung mga hindi nila kinain kanina mga kajuit. Ayan, tapos na kasi sila maglaro at uh, ibinalik ko na sa loob para safe sila mga kajuit bago ko aalis is ano, kailangan nasa loob silang lahat. Oh, magano kayo, magsalo-salo kayo diyan. Sige na. Ubusin niyo yan, ano, uh, tatanggalin ko rin yung kanyang pinggan. Ano? Magpakabusog kayo at ano, bukas ko na naman kayo mababalikan. Ayan, naubos din nila mga kajuit. Ang dami kasi nung ano, pagkain na dala ko. Sige na, ta, akin ang lilinisin yan at ako'y uuwi na rin, ha? Maiwan na kayo.
Ayan mga kajuit. Kanya-kanyang pwesto na sila dahil alam nila uuwi na ako. Ha? Mag, uh, magpapaka very good kayo dyan ha. Oh, malinis na yung kulungan nyo. Sana dumumi sa isang lugar lang. Ha? <laughs> Ano, Charmy? Oo. Ay, si Sheba pala yun. Ito si Charmy. Si Husky. Ayan, si ano, si Bunso at si Laika. Si Nutella nandyan. Kompleto sila mga kajit. So, iiwanan ko na sila. Paano Tagpi? Bukas ulit ha. Ito yung ano mga kajuit. Maganda yung binili ko dahil uh, foldable siya. So, dyan ka lang ha. Yung pagkain mo nandyan at saka tubig. So, paano mga kajuit? Eh, dito nagtatapos yung uh, TagpiSerye, TagpiSerye episode twenty-six. God bless po sa lahat and mabuhay.